May nakaiwan ng cellphone. Si Sir ata yung kanina. Sir, sa'yo ito?
Oo, Chief.
Kuha na muna sana eh. Okay, habang nag-establishment visitation tayo dito. May nakaiwan ng cellphone. Si Sir ata yung kanina. Ito. Sir, nasaan ka na? Ito cellphone niya. Yung lalaki yung bumili, no? Yung lalaki matangkad na naka-brown na sando.
Yes.
So, hintayin lang natin. Sana tumawag siya. Ang cellphone niya naiwanan. Oh, wala pang password. Walang password. Okay, hintayin natin. Hintayin natin dumating siya dito. Sana bumalik yung lalaki. Nakaiwan ng cellphone. Dito na, iwanan niya dito. Iwanan niya na dito. Hintay ko ano. Tatawag yun, tatawag.
Few moments later.
Okay, ito na. Sir, sa'yo ito?
Oo, Chief.
Naiwanan mo na sana eh.
Oo nga.
Buti na lang, nakita ng customer, tapos binanggit sa akin, hindi kinuha. Paano ko mapapatunayan na sa'yo ito?
Hello? Ano yung number?
Ano number?
0907. Pwede niyo tawagan, sir.
Hindi, sige lang, walang password eh. Kaya ano yung anong profile picture?
Oo, wala Ah, babae, kulay pink.
Background. Okay, wala. Ikaw lang din nakakita ka kanina eh. Ah, tama. May, walang password to, no?
Oh, wala.
Hinihintay ko may tumawag eh. Buti eh, wala may nakita ng lalaki na ano, bumili. Sabi ko, sir, kanina cellphone to. Sabi ko, akin na, ihintayin ko. Hindi ko may tumawag sa akin eh, para ikaw lang nakita ko kanina bumili dyan, no?
Opo.
Sige.
Thank you.
Oh, sayang. Kita mo. Hinihintay ko may tumawag eh. Ganda pa naman ang cellphone mo.
No, ito na po yun. Thank you.
Oh. Sige, ingat sir, ingat sir.
Opo, thank you po, thank you po.
Ayan, sinauli na natin eh, sir, oh. Okay lang may upload ko to, sir. Okay lang may upload ko to. Nagbablog din kasi ako, nag-ano kami ng mga good deeds din.
Opo.
Hindi lang ikaw yung ano dito na ano ko ng cellphone. Dati may bata dito nakaiwan ng cellphone.
Mm.
Isusurrender ko yan sa barangay, kaya lang alam ko babalik ka. Kasi magtatagal pa. Pag pumunta ka sa barangay, ilalagbo kasi yan.
Opo.
Kung sino yung nag-receive, kaya lang alam mo naman, walang password eh. Next time, lagyan na ng password.
Oh, wala. Talaga nilalagyan.
Lagyan niyo rin ng password susunod para pwede kasing may mag-angkin agad, di ba?
Salamat po.
Sabihin, oy, akin yan, sir. Kasi walang password yan. Sabihin nila.
Opo. Thank you, sir. Thank you.
Sige, sir. Ingat, sir. Taga saan kayo, sir?
Diyan lang po, Sunny Boy. Eh, nandiyan, may binibili pa po kasi ako nung napansin ko na
Sunny Boy. Baka naglapag ka, nag-akang ka ng pera, no? Naglapag ka, no?
Opo, nung kanina po,
Oo, nakita kita kanina eh. Kakape ako eh.
nung nag-aayos ko nung pera. Yun nga po eh.
Next time, eh, tayo, sir. Mga iba, mga... Pero may CCTV naman, kaya lang hindi natin maabot kung saan siya dadaan, kung taga saan siya.
Opo.
Lalo pag naka-face mask, ha?
Sige po. Sige po, salamat.
Ayos, ayos. Okay, ang ganda ng umaga natin.